Hi mga lalabs! Hi mga suki! For today's video ay dadaan muna kami sa LTO para pick upin yung aming driver's license. At fast forward, nakarating na nga kami dito at waiting na lang. So, ang bilis lang naman ng pagki-claim. So, mga saglit lang naman to. So, by the way guys, ilang months din bago kami nagkaroon ng ganito. Kasi nag-renew kami November, tapos ngayon pa lang namin makukuha yung card namin. Kasi yung hawak-hawak naming driver license ay papel. So, ayan o, di ba, waiting na. I think sunod na ako dyan sa nakaitim na yun. At ito na nga, hawak ko na yung aking bagong driver license na 10 years na po siya. O, di ba? At ganun din si Anthony. Ayan na nga, o, di ba? Ang saya namin. And after that guys, pumunta naman nga ako sa City Hall ng Taguig kasi kukuha ako ng TMO clearance. And nag-commute na nga lang ako. And dito, pauwi na ako dito kasi nagpahatid lang ako doon kay Anthony. Tapos sabi ko pag uwi, magko-commute na lang ako at sumakay na nga ako dito sa jeep. O, tingnan nyo naman guys, papunta ng Pateros. O, ilan lang kaming sakay or pasahero. Tatatlo talaga kami. And then, dumaan nga muna ako dito kasi gusto kong bumili ng coffee jelly at yan na nga yung tinatakal ni ate. Gustong gusto ko talaga yan. Ang sarap kasi ng paggawa nila. At pagkadating ko nga sa tindahan, ayun, ang sakit-sakit talaga ng ulo ko guys. Diyos ko po, sa init ata yun. Kaya ayan, hilot-hilot ko talaga yung ulo ko. And then, pagkahapon naman, ayan, naglalaro si Kidlat at ang papa niya. O, di ba, bantay sarado yan. Talagang sunod-sunod yan siya guys. Kasi tingnan mo, may helmet, di ba? Tapos may susi. Pagka alam niya na may susi at helmet, abay sunod yan ang sunod. Hindi niya talaga lulubayan yan. O, di ba? O, ganyan po yung aming ambibi kakulit. Ganyan po siya ka-addict sa angkas ng motor. Ganyan. O, di ba? Hindi niya talaga yan guys lulubayan. Sabi ko sa inyo, ay nako. Tapos pagka minsan hindi pa yan pinasakay, magagalit pa yan siya. Tapos pag hindi talaga isinama, ay Diyos ko, mainit ang ulo niyan. Bad mood yan siya guys. Ganyan siya. Para siyang batang yung magmamaktol din. O, di mo, tawa ng tawa si Erwin kasi nga kanina pa yan sunod ng sunod. Sabi nga nila, ano, linoloko nga palagi si Kidlat, o, di ba? Pansin mo, <laughs> o, di ba? Ang bilis-bilis niyan, o, di ba? Nagagalit na siya diyan. Sabi niya, sama ako, sama ako, isama mo ako, isama mo ako, sasama ako sa motor. Ano ba kasing ginagawa mo? Tara na, o, di ba? Pero inasar pa rin siya ni Anthony at ayan na nga, luman na nga si Anthony sa kalsada. Pero ang galing dito guys ni Kidlat kasi hindi talaga yan siya dyan gigitna. O, di ba? Lagi kasi namin siyang tinuturuan na dapat dyan lang siya sa sidewalk, bawal siya dyan sa may kalsada. And mapapansin nyo, hindi talaga siya dyan sumunod. Dito lang din talaga siya sa may sidewalk dadaan. O, di ba? Ganyan siya. So, yung motor kasi namin, pinarada muna dun sa may dulong apartment kasi nga, Ano yan, inspection din ng hapon. So, di ba nag-filing ako ng TMO clearance umaga. Tapos, kinahaponan, nag-text agad nga sa akin na mag-i-inspect na. Kaya bawal yung nakaharang sa harapan kasi pipicturean ng inspector yung harapan ng shop namin. Tapos, ayun, sunod-sunod si Kidlat kasi bibili yan si Anthony ng merienda. And sabi ko gusto ko ng mangga. Kaso sabi niya, pangit na daw kasi yung mga mangga dito sa may malapit sa amin, malalambot na. And ayaw ko rin ng ganun. Gusto ko yung Indian mango na malutong pa, oh. At ayun na nga, makita nyo dun guys sa dulo. Kung nakikita nyo, ayun, kinuha na yung motor at si Kidlat, abay, umangkas na kaagad, o, di ba? Hindi talaga yan siya magpapaano. Talagang gustong-gusto niya talagang sumasama dyan sa motor. Ay, Diyos mio, ayan na nga, o, di ba? Malapit na. Ay, ang dami kong chika. Pero salamat sa panonood nyo guys palagi, ha. Ayan, o, di ba? Kita nyo naman, andyan na talaga siya. So, yun na nga guys, huwag nyong kalimutan mag-like, share, and follow doon sa business page namin. At magra-random pick ako ng mabibigyan ng konting regalo. And salamat sa panonood nyo palagi sa aming mga videos, sa YouTube man or dito sa mga Facebook pages namin. Kaya maraming maraming salamat. Super na-appreciate ko po yung inyong suporta sa amin at pagmamahal. Kaya naman taos puso ako nagpapasalamat sa inyo. And sana huwag kayong magsawang suportahan ako. At ayan na nga, o, diba? Nakapasok na, tapos na yun maggala, o. Pero ayan pa rin siya, bantay sarado pa rin ang papa niya. Diyos mio Marimar, o, diba? Oo, <laughs> nagagalit. Matatawa ka talaga kay Kidlat, guys. Nakakaano tong batang to. And ayun na nga, kinagabihan, nagluto na naman ako ng fried chicken. Request na naman Anthony, gusto niya nga daw ng fried chicken. Kaya ano pa nga bang gagawin ni Inday ay magluto. 'Di ba? At pabor din naman sa amin ni Kidlat kasi favorite din naman namin yan. O, 'di ba? Thank you so much for watching!